Matatagpuan ang Penza, ang administratibong sentro ng Penza Oblast, mga tatlong daan at pitumpu't limang milya mula sa Ukraine at tatlong daan at walumpu't walong milya timog silangan ng Moscow. Ikatatlumpu't anim na pinakamalaking lungsod sa Russia ang Izhevsk, kung saan matatagpuan ang isang pabrika ng mga kagamitang pangradyo. Noong Hulyo tatlumpu't isa, kumalat ang balita na tinamaan ng Ukraine ang plantang Penza na naging target nito. Muli na namang winasak ng Ukraine ang depensa ng Russia gamit ang napakaraming drone na sumira sa pasilidad ng Penza. Nasusunog ang Penza at nagkagulo ang lahat dahil sa pinakabagong malalim na pag-atake na tumarak ng punyal sa puso ng imperyo ng Russia ni Putin. Ang balita tungkol sa mga pag-atake ay mula sa Kiev Independent na nagulat na ang Security Service of Ukraine or Security Service of Ukraine ay nagpadala ng napakaraming drone sa Penza. Ang anakwetan, ang kanilang target ay ang planta ng radio electronics ng lungsod, na ayon sa ulat ay gumagawa ng military grade na radio equipment na ginagamit ng mga puwersa ni Pangulong Vladimir Putin ng Russia sa Ukraine. Ang paunang impormasyon ay nagmula sa isang hindi pinangalanang source mula sa Security Service of Ukraine na nakausap ng Kiev Independent. Ayon sa source, di bababa sa labing isa pagsabog ang naitala na nagpapahiwatig na ilang na ilang drone ng Ukraine ang matagumpay na tumama sa kanilang mga target at target. Lahat ng mga pagsabog na iyon ay resulta ng isang malaking sunog sa Joint Stock Company Radio Zavod Plant sa Penza, na isang pasilidad na may parusa at pinapatakbo ng pag-aari ng estado na Rostek Defense Corporation. Iyon ay nagbibigay sa atin ng ideya kung ano ang, ang nangyari. Tinamaan ng mga drone ng Ukraine ang kanilang target. At ang target na iyon ay nagliyab. Ayon sa Kiev Independent, iniulat ng Russia ang malawakang pag-atake ng Ukraine sa ilang mga oblast noong unang oras ng Hulyo. tatlumpu't isa na nagkumpirma na nagpadala ang Ukraine ng maraming drone papasok sa Russia. Mayroon ding video ng planta ng radyo na nagpapatunay na tinamaan ng Ukraine ang target nito. Ayon sa Astra Telegram Channel, ang limampu't apat segundong video ay tila karaniwan sa simula. Madilim ang langit at may usok na umaakyat. Sa ikawalong segundo, makikita mo ito. Isang Ukrainian na drone ang biglang sumilip mula sa mga ulap bago muling nagtago habang lumilipad sa kalangitan. Lumalayo ang kamera habang patuloy na nagpapakita at nagtatago ang drone. Kalaunan, lumayo pa ang kamera upang ipakita ang target ng drone, ang Penza Radio Manufacturing Plant na nasusunog na. Nagsimulang bumaba ang drone patungo sa planta. Tila di napipigilan ng mga air defense ng Russia. Mahirap matukoy kung gumana ang mga depensa dahil walang tunog ang video. Gayunman, walang mga missile na lumilipad para salubungin ang drone. Walang mga kislap ng matinding putok ng baril na nagpapakita na kumilos ang air defense ng Russia. Pagkatapos, lumapag ang drone at sumabog ito sa isang malaking apoy sa lupa ng pabrika na umaaso na. Base sa video, Hindi bababa sa dalawang drone ng Ukraine ang tumama sa target. Nakita sa video ang drone na nagdulot ng apoy na matagal nang naglalagablab nang magsimula ang video. Hindi maikakaila ng Russia ang nangyari. Muling nagtagumpay ang Ukraine sa isa pang matagumpay na malalim na pag-atake sa teritoryo nito. Ipinahiwatig ng maikling komento ni Astra na may mga tao sa Penza na nagulat na matagumpay ang mga drone ng Ukraine. Iniulat ng mga lokal na residente na tinamaan ang Joint Stock Company Radio Zavod. Kinumpirma ng Astra sa pagsusuri ng footage ng sunog sa Penza na matapos ang pag-atake ng unmanned aerial vehicle, nasunog ang teritoryo ng dalawang lokal na pabrika, kabilang ang Joint Stock Company Radio Plant. Ayon sa hindi pinangalanang source ng Kiev Independence, nagbigay sila ng karagdagang detalye tungkol sa tinamaan ng Ukraine. Ang planta sa Penza ay gumagawa ng iba't ibang automated combat control systems para sa ilang sangay ng militar ng Russia, mula sa mga unit ng artilyeriya hanggang sa Russian Air Force. Ang pagpapasara ng planta ay naging prioridad dahil ito ay sumusuporta sa halos lahat ng operasyon ng militar ng Russia. Batay sa Security Service of Ukraine, tinamaan raw ng paunang ulat ang bagong pasilidad ng produksyon at mga bodega ng planta na may mga pyesa. Maaaring nawala na ng Ukraine ang kakaya, kakayahan ng planta sa Penza na gumawa ng mga kagamitan sa radyo at komunikasyon at mga pasilidad ng imbakan na naglalaman ng mga pyesa para sa mga kagamitang iyon. Isa iyong matinding suntok at napabagsak nito si Putin. Hindi mo lang malalaman kung ang pakikinggan mo lang ay ang tugon ng Russia sa matinding pag-atake ng Ukraine. Ang gobernador ng ang gobernador ng Penza Oblast na si Oleg Melnichenko ay nagbigay lamang ng limitadong detalye at sinabi na may sunog sa planta na kasalukuyang inaapula. Kalaunan, inamin ni Melnichenko na may problema. Ayon sa Euromaidan Press, sinabi niya, walang nasawi at walang pagkasira. May sunog sa teritoryo ng enterprise na kasalukuyang inaapula. Ang parehong lumang tugon ng mga Ruso. Pagtanggi, pagtanggi, pagtanggi. Naglabas ng mga pahayag si Melnichenko na walang pagkasira kahit lumalabas sa mga Russian Telegram channel ang mga video na nagpapakita ng kanyang pagsisinungaling. Tulad ng sinabi ng Astra, ang kanyang mensahe ay kontra sa sarili nito. Paano iwasang hindi masira ang planta ng Penza sa panahon ng sunog? Ngunit hindi iyon ang prioridad ni Putin. Hanggat itinatanggi ng mga opisyal ni Putin ang nangyayari, pwede niyang subukang pahinain ang mga tagumpay ng Ukraine. Sa pagkakataong ito, hindi na sinubukan ng Russia na sabihing debris ng drone ang naging sanhi ng problema. Umaasta sila na tila maliit lang na sunog ang nangyari at walang malaking problema. Ipinapakita ng footage na ibinahagi ni Astra mula sa Kiev Independence Security Service of Ukraine ang totoong nangyari. Ang pabrika sa Penza ay tinamaan ng matindi at hindi bababa sa dalawang beses ng mga drone ng Ukraine.
Pero bakit nga ba mahalaga iyon? Nabanggit na natin na ang pasilidad sa Penza ang responsable sa paggawa ng karamihan ng radio at elektronikong kagamitan ng militar ng Russia. Dagdag na kaalaman tungkol sa ginagawa ng planta ay makikita sa opisyal na website nito. Halos hindi gumagana ang site at puno ito ng mga sirang hyperlink, pero mayroon itong about page na nagsasabing Joint Stock Company Radio. Ang Zavod ay may mahalagang papel sa industrial, ekonomiko at panlipunang buhay ng Penza at ng rehiyon nito. Ang mayamang karanasang internasyonal sa kooperasyong teknikal militar ay naipon ng matagal. Ang mga kagamitang may espesyal na layunin na ginagawa sa pabrika ay laging hinahanap at matagumpay na, gini- na ginagamit sa mahigit dalawampung bansa sa buong mundo. Malinaw na ang pasilidad na ito ay malaki ang operasyon. Hindi ka mag-e-export ng mga produkto sa mahigit dalawampung bansa kung hindi ito, ito mahalaga. Kinukumpirma ng website na ang pabrika ay gumagawa ng mga automatikong complex para sa mga sistema ng artilyeriya at iba pang mga sandata para sa hukbo at depensa sa himpapawid. Ito ay mahalaga sa pagsisikap ng Russia na modernisahin ang kanilang militar. Ipinaglalaban ng website na ang Scientific and Technical Center ng pabrika ay nagsasagawa ng malawak na pananaliksik at mga gawain sa inhenyeriya para sa pagbuo at paggawa ng elektronikong radio equipment, mga sistema ng pagproseso at pag-convert ng datos, at mga komplikadong software at hardware. Pansamantalang ihihinto ang karamihan ng mga pananaliksik hanggat hindi pa napapawi ang sunog na dulot ng mga Ukrainian drone at naitatayo muli ang pabrika. Karagdagan pa, mahirap malaman ang iba pang aktibidad ng planta ng Penza dahil sira at magulo ang website nito. Ngunit sapat na ang ating nalalaman para patunayan na lehitimong target ito ng Ukraine. Kumpirmado ng site na ang Rostec ang may-ari ng planta mula pa noong dalawang libo at labing tatlo. Ibig sabihin, malalim itong nakaugat sa Russian Military Industrial Complex na nilikha ni Putin sa Russia mula nang simulan niya ang kanyang pananakop. Hindi lang ito basta lumang pabrika. Isa itong mahalagang bahagi ng war machine ni Putin at isa ito sa mga hindi niya kayang mawala. At lalong lumalala para sa leader ng Russia. Hindi lang ang pasilidad sa Penza ang tinarget ng Ukraine gamit ang kanilang mga drone. Noong Hulyo tatlumpu't isa ng gabi, binomba rin ng Ukraine ang Volgograd. Ayon sa Astra Telegram channel, tinarget daw ng isang pag-atake ng drone sa rehiyon noong gabi ang isang mahalagang istasyon ng tren. May supply ng gas at ebidensya sa anyo ng video footage ang Astra, tulad ng sa planta sa Penza. Ipinapakita ng labinlimang segundong clip ang apoy na naglalagablab sa malayo. Ipinapakita rin sa video ang harapan ng Barangka Motel at Cafe na matatagpuan sa Severnaya Street sa Volgograd. Hindi na ito maikakaila ng Rusya.
Walang dahilan para magkaroon ng napakalaking apoy. Kinumpirma ng Rusya na nagpadala ang Ukraine ng mga drone sa rehiyon ng Volgograd, kahit hindi dahil sa pag-atake ng drone ng Ukraine. Pero gaya ng nakaugalian, sinubukan ni Andrei Botarov, gobernador ng Volgograd, na bawasan ang epekto ng pag-atake ng Ukraine. Sa isang opisyal na pahayag, sinabi ni Botarov, napigilan ng mga puwersa ng air defense ng Russia ang isang malawakang pag-atake ng unmanned aerial vehicle sa mga pasilidad ng transportasyon at enerhiya sa Volgograd. Walang nasaktan sa mga sunog ng tuyong damo sa distrito ng Soroviki na mabilis na naapula ng mga bumbero. Sa distrito ng Kotelnikovsky, apektado ang supply ng gas ng mahigit animnapu't limang pribadong tahanan. Inaayos na ito ng mga eksperto. Walang direktang nabanggit na pinsala. Ngunit ano nga ba ang inaasahan mo sa Rusya? Bagamat hindi binanggit ang karaniwang dahilan na mga debris ng drone, malinaw na ipinahiwatig ito sa mga pahayag ni Botorov na napab- napabagsak ng depensa ng himpapawid ng Rusya ang lahat ng drone na ipinadala ng Ukraine. Ayon sa Kiev Independent, inangkin ng Ministry ng Depensa ng Rusya na napabagsak nila ang tatlong dalawang Ukrainian drone sa anim na re- rehiyon noong ikatatlumput isa ng Hulyo. May labing isa pag-atake magdamag sa Volgograd. Nakarinig din ang mga residente ng hindi bababa sa limang pagsabog sa lungsod, bagaman hindi pa tiyak kung ang mga pagsabog ay dulot ng mga Ukrainian drone na pinabagsak o ng mga drone na direktang tumama sa kanilang mga target. Gulat ang Russia sa dalawang pag-atake. Ang maliit na pag-atake sa Volgograd at ang pagkawala ng planta sa Penza. Kapwa, makakasama ang mga ito kay Putin. Narito ang mga dahilan. Una, ang nakita natin noong Hulyo tatlumput isa ay ilan lang na halimbawa kung paano mula noong simula ng dalawang libo at dalawampu't limang pinalakas ng Ukraine ang kanilang kampanya ng malalalim na pag-atake laban sa Russia. Kung mapagmatsyag lang ang Russia, malalaman nila ang mga paparating na pag-atake. Ang labanan ay naging matindi nang payagan ni dating Pangulong Joe Biden ang Ukraine na gamitin ang mga United States made na ATACMS na sandata sa teritoryo ng Russia noong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't apat. May nalampasang pulang linya at nagpasya ang Ukraine na ibuhos ang lahat para tamaan ang mahahalagang pasilidad militar sa loob ng Russia. Ngunit hindi lang aasa ang Ukraine sa mga misail ng kanluran para sa malalim na pag-atake. Nagsimula na itong gumawa ng sariling sandata. Noong Disyembre dalawang libo at dalawampu't apat nagbigay ng maraming pahiwatig ang Atlantic Council na nagsisimula ng bumuo ang Ukraine ng mas malawak na arsenal para sa malalalim na pag-atake. Iniulat nito ang paglulunsad ng isang bagong missile diesel drone na tinawag na Peklo, na nangangahulugang impyerno sa wikang Ukrainian. Kaya nitong maglakbay ng hanggang apat na raan at tatlumpu't limang milya bawat oras sa loob ng hanggang apat na raan at tatlumpu't limang milya. Ang drone na yon ay isa lamang sa maraming long-range na sandata na na-develop ng Ukraine pagsapit ng katapusan ng nakaraang taon. Kabilang na ang bagong bersyon ng kanilang Neptune missile. May balak ang Ukraine na gumawa ng tatlong libo at libong long-range drone sa dalawang libo at dalawampu't limang. Nandoon na ang mga babala na magsisimula nang tamaan ng Ukraine ang mas maraming target sa loob ng Russia sa dalawang libo at dalawampu't limang nangyari na ang mga babalang iyon. Noong Pebrero ng taong ito, iniulat ng Euromaidan Press na naging karaniwan na ang mga long-range na pag-atake laban sa mga bus militar ng Russia, mga pabrika ng armas, mga sentro ng langis, at mga katulad na pasilidad. Naganap na ang estratehikong pagbabago ng tamaan ng Ukraine ang Russia gamit ang kanilang mga long-range na sandata ng animnapu't anim na beses mula Oktubre dalawang libo at dalawampu't apat hanggang Enero dalawang libo at dalawampu't lima. Ang mga pag-atake, tulad ng nasa Penza at Volgograd noong Hulyo tatlumpu't isa, ay lalong tumindi at dumami. Masyadong mahaba para sa video na ito. Naniniwala rin ang Ukraine na epektibo ito. Nitong Hunyo dalawampu't pito, inilabas ng United dalawampu't apat Media ang mga pahayag ni Rustam Umerov, Ministro ng Depensa ng Ukraine. Ayon kay Umerov noong Hunyo dalawampu't pito, gumawa ang Ukraine noong nakaraang taon ng plano para sa sistematikong malalayong operasyon at nagkontrata ng ilang sampu-sampung libong long-range na drone. Dahil dito, naging posible ang regular na pagsasagawa ng mataas na katumpakan na pag-atake laban sa mahahalagang target sa likod ng linya ng kalaban. Ang posibilidad ay ginagawang aksyon na ngayon. Dalawang linggo na ang nakalipas. Nagpasyang dagdagan ng ilang ulit ang dami ng mga operasyon. Sabi ng Ministro ng Depensa ng Ukraine, malinaw ang mensahe. Epektibong tinatamaan na ng Ukraine ang Russia gamit ang mga long-range na pag-atake. Naghahanda na itong magpakawala ng matitinding suntok ngayon. Pero bakit? May magsasabing dapat unahin ng Ukraine ang pagtatanggol sa sariling teritoryo kaysa sa pag-atake ng malalalim sa Russia. Gayunpaman, hindi isinasaalang-alang ng argumentong ito na ang malalalim na pag-atake ng Ukraine ay sinasamantala ang ilang kahinaan na nagdudulot nito. Nagdadala ito ng matinding sakit kay Putin. Kabilang dito ang pagkawala ng mga pasilidad ng paggawa, tulad ng planta ng Penza. At ang laki mismo ng Russia ay isa sa mga kahinaan nito. Ang Russia ang pinakamalaking bansa sa mundo, na may humigit kumulang animnapu't anim na milyong milya kwadrado. Bagamat ipinagmamalaki ng maraming Ruso, nagdudulot din ito ng suliranin na nagpapahintulot sa malawakang pag-atake ng Ukraine. Ang Russia ay masyadong malaki para maprotektahan, ayon sa United dalawampu't apat Media sa artikulo ni Ivan Khomenko noong Hunyo. Maraming hamon sa lohistika at depensa para sa Russia, ayon kay dating Deputy Chief ng General Staff ng Ukraine na si Ihor Romanenko. Ayon kay Romanenko sa ulat ni Khomenko, Malaking bansa ang Russia, kaya pinakamalawak ang kakayahan nito para umatake. Maaaring gamitin ng Ukraine ang kasabihang "The bigger they are, the harder they fall" laban sa Russia. Sa totoo lang, magiging hangal ang Ukraine kung hindi nito tatamaan ang Russia gamit ang mga pag-atake tulad ng sa Penza, dahil napakaraming pagkakataon para dito. Ang Ukraine ay may mga sandata na suportado ng kanluran, at alam nito na hindi nalalala pa ang gagawin ni Putin sa kasalukuyan. Sa makatuwid, mas inilulunsad ng Ukraine ang mga malalim na pag-atake upang samantalahin ang natural na kahinaan ng teritoryo ng Russia. Ang teritoryo ang pangalawang dahilan kung bakit ginagamit ng Ukraine ang estratehiyang ito. Bawat matagumpay na malalim na pag-atake ng Ukraine ay nililimitahan ang kakayahan ng Russia na mag-supply, magkoordina o suportahan ang mga tropa nito sa Ukraine. Sa makatuwid, mas limitado ang kakayahan ng mga sundalong iyon na agawin ang teritoryong nais kunin ni Putin sa Ukraine. Noong dalawang libo at dalawampu't limang sadyang bumagal ang mga teritorial na tagumpay ng Russia, kasabay ng malalim na estratehiya ng pag-atake ng Ukraine. Ayon sa pag-aaral ng Center for Strategic and International Studies noong Hunyo, sobrang naipit na ang kampanya sa lupa ng Russia, kaya't kakaunti na lang ang teritoryong nasasakop nila, habang malaki naman ang nawawalang kagamitan at sundalo. Umuusad ang Russia ng isang daan animnapu't apat na talampakan bawat araw sa mga lugar gaya ng Kharkiv, kung saan matindi ang labanan. Mas mabagal pa ito kaysa sa pag-usad ng mga puwersa ng Pransya at United Kingdom noong malupit na labanan sa Somme. Ayon sa Center for Strategic and International Studies, isa porsyento lang ng Ukraine ang nakuha ng Russia mula Enero dalawang libo at dalawampu't apat hanggang Hunyo dalawang libo at dalawampu't lima. Mayroon pang ibang datos mula sa Russia Matters na regular na naglalathala ng mga ulat tungkol sa kalagayan ng mga tropa ng Russia. Noong Hulyo dalawampu't dalawa, may magandang balita para kay Putin. Nakakuha ang Russia ng dalawampu porsyento na karagdagang teritoryo noong Hunyo kumpara sa nakaraang buwan. Ang masamang balita, ang teritoryong iyon ay umabot lamang sa dalawang daan at tatlumpu't apat na milya kwadrado ng Ukraine, na napakaliit na halaga, lalo pat nangyayari ito sa gitna ng malawakang opensiba ni Putin ngayong tag-init. Noong Hulyo, bumagal ang pag-abante ng teritoryo, kahit patuloy pa ang opensiba. Sa unang linggo ng buwan na iyon, ang Russia ay nakasakop lamang ng labing walong square miles, ang pinakamababa simula noong huling linggo ng Abril. Kung nagtataka ka kung ano ay ang kinalaman ng pag-atake sa Penza Plant, sa lahat ng ito, simple lang. Ang mga pag-ataking iyon ay nagdudulot ng problema sa mga puwersa ni Putin sa lupa. Nawawalan ng kakayahan ang Russia na gumawa ng artilyerya at iba pang mga automated na sistema ng armas mula sa pag-atake sa Penza. Ibig sabihin nito, mas kaunting artilyeriya ang naipapadala sa unahan. Mas kaunting artilyeriya. Hindi kasing epektibo ang mga puwersa ng Russia gaya ng dati, kaya mas madali para sa Ukraine na depensahan ang sarili laban sa kanila. Habang dumarami ang mga nabibigong opensiba ng Russia at nauubos ang kanilang nasasakop sa Ukraine, lalong lumalalim ang kanilang problema sa bawat matagumpay na pag-atake laban sa kanila.
Ang mga pag-atake sa Penza at iba pang lugar ay nagpapakita ng kahinaan ng Russia laban sa mga long-range na atake at nagdudulot ng malaking problema sa mga puwersang Ruso sa Ukraine. Ngunit may isa pang dahilan kung bakit nakatutok ang Ukraine sa malalalim na pag-atake sa dalawang libo at dalawampu't lima. Pinapakita nito ang kahinaan ni Putin. Nakaugat ang kakayahan ni Putin na mamuno sa Russia sa pagpapakita niya ng sarili bilang dakilang tagapagtanggol ng bansa. Itinuturing ni Putin ang sarili niya bilang isang malakas na pinuno, isang uri ng leader na popular sa Russia. Nais ng bansa ang mga matatag na leader na makakapagtaguyod nito laban sa anumang banta. Ang problema ni Putin ay magkaiba ang imahe niya bilang tagapagtanggol ng Russia at ang realidad na kinakaharap niya ngayon. Itinuro ito ng The Conversation sa isang artikulo noong Agosto dalawang libo at dalawampu't apat matapos ang tagumpay ng Ukraine sa kontra-pagsalakay sa rehiyon ng Kursk ng Russia. Nakakahiya para kay Putin ang kontra-pagsalakay na iyon. Iyon ang unang pagkakataon na may mga tropang kalaban na sumakop sa teritoryo ng Russia mula noong ikalawang digmaang pandaigdig. Nangyari ito sa panahon ni Putin. Mga insidenteng nagpapahiya sa kanya. Ngunit nakakabahala para kay Putin na binabasag nito ang imahe niya bilang tagapagtanggol ng bansa sa ilalim ng kanyang pamumuno. Ayon sa usapan, ang pag-usad ng mga Ukrainian ang pinakamatinding hamong kinakaharap ng kwento ni Putin tungkol sa digmaan simula nang magsimula ang pananakop. Maaari ring magmukha si Putin na mahina at walang kalaban-laban. Dalawang salitang mahalaga para sa isang leader ng Russia. Ayaw ipakita ni Putin ang mga bagay na iyan sa kanyang mga tao dahil alam niyang lalong magiging marupok ang kanyang panunungkulan bilang presidente. May ilan na nagsasabi na narating na niya ang puntong iyon dahil sa kanyang kahinaan. Ayon sa Johns Hopkins University, si Putin ay isang mahinang ngunit makapangyarihang pinuno. Napakalakas para mapatalsik sa pwesto, subalit napakahina para mamunong epektibo. Sa madaling salita, ang pagkasira ng imahe ni Putin bilang matatag na pinuno ay nagpapahirap sa kanya na pamunuan ang kanyang mga mamamayan. Mas mahalaga pa, mahihirapan ang mga tao na magtiwala na siya ay isang mahusay na leader. Inilalantad ng mga malalim na pag-atake na hindi kayang ipagtanggol ni Putin ang Russia. Ang pinakamahalagang epekto ng mga pag-atake sa Penza at Volgograd noong Hulyo tatlumpu't isa ay marahil iyon. Oh, nagdulot sila ng pinsala, lalo na ang pag-atake sa Penza, na nagbigay ng problema sa mga puwersa ni Putin sa Ukraine. Gayunpaman, ang mga pag-ataking ito ng Ukraine noong dalawang libo at dalawampu't lima at marami pang katulad nito ay nagbabalik din ng digmaang sinimulan ni Putin sa mismong mga Ruso. Hindi magtatagal ang panlilinlang ni Putin sa kanyang mga kababayan. Habang tumatagal, luluwag ang mahigpit na hawak niya sa kapangyarihan dahil dumarami na ang mga Rusong tumatalikod sa kanya. Habang nasusunog ang Penza, isang hakbang na lang ang Ukraine sa pagpapatalsik kay Putin. Habang abala si Putin sa mga panandalian at pangmatagalang problemang dulot ng pag-atake sa Penza, May isa pa siyang isyung kailangang asikasuhin. Maging ang kalikasan ay tila kumakalaban na rin sa Russia nang tumama ang malakas na lindol sa isa sa pinakamahalagang base ng nuclear submarine nito. Panoorin ang iba pang video at mag-subscribe sa Military Show para sa karagdagang balita tungkol sa pinakabagong malalim na pag-atake ng Ukraine sa Russia. At maraming salamat, gaya ng dati, sa inyong panonood.